Sa isang mensahe, tinanong ng isang avid listener kung ano na nga ba ang mga naging proyekto ni Benhur Abalos Junior sa pamumuno noon sa Mandaluyong.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, nagsilbing alkalde si Benhur Abalos Junior sa lungsod ng Mandaluyong sa loob ng labinlimang taon at mula sa pagiging pinakamaliit na lugar sa buong Maynila, naparangalan ito ni Secretary Mar Roxas bilang Economic Tiger of the Philippines dahil sa maganda at vibrant na ekonomiya nito. Binigyang pansin din ng dating alkalde ang nutrisyon ng mga kabataan at mula sa pagiging huli pagdating sa usaping ito ay nagawang manguna ng Mandaluyong sa buong Metro Manila at Pilipinas. Bukod naman sa bags, notebooks at sapatos, namahagi rin si Benhur Abalos Junior ng allowance sa mga senior high school students, free tablet para sa mga grade four hanggang senior high school students at free laptop naman para sa mga teachers. Kamakailan ay opisyal na nagpasa ng kanyang Certificate of Candidacy si former D I L G Secretary Abalos upang tumakbo sa pagkasenador. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.